Kumusta, mga kasaliksik? Napakaraming bagay sa mundo ang hindi natin akalaing posible. Mga kwentong lagpas sa imahinasyon at tunay na nagdulot ng kilabot sa mga tao. Mula sa nakakatakot na asong si Scarface na naging bangungot ng isang pamilya, hanggang sa nakakagimbal na aksidente na kinasangkutan ng makamandag na Black Widow Spider, hatid namin sa inyo ang 10 pinaka nakakapanindig balahibong kwento ng mga alagang hayop. Kaya kung handa ka na, simulan na natin. Number 10, ang nakakatakot na aso. Si Scarface ay isang pitbull na na-rescue at inampon nina Brenda at Ishmael Guerrero. Bagamat puno ng pag-asa ang mag-asawa na maibalik ang normal na ugali ng aso, nauwi ito sa isang trahedya. Ayon sa ulat, si Brenda ay naglalagay ng sweater kay Scarface noong bigla itong umatake. Sa hindi inaasahang pangyayari, tinangkang tulungan ni Ishmael ang kanyang asawa, ngunit pati siya ay naging target ng galit ng aso. Ang anak nilang lalaki, sa desperasyon, ay gumamit ng kutsilyo upang ipagtanggol ang kanyang mga magulang. Ngunit hindi rin nito napigilan ang pag-aalboroto ni Scarface. Tinawagan ng mga autoridad at dumating ang rescue team upang subukang kontrolin ang aso gamit ang taser. Gayunpaman, lalong naging agresibo si Scarface, kaya kinailangan itong tulugan ng tranquilizer. Sa huli, napagpasyahan na euthanasia ang tanging solusyon para sa kaligtasan ng iba. Matapos ang insidente, si Brenda ay nagtamo ng matitinding sugat at kinailangang sumailalim sa mahabang gamutan sa ospital. Ang pangyayaring ito ay nagbigay diin sa panganib na maaaring dala ng mga asong may kasaysayan ng agresibong ugali. Bagamat may intensyon ng mag-asawa na magbigay ng bagong buhay kay Scarface, ang kawalang kontrol sa sitwasyon ay nauwi sa isang madilim na wakas. Number 9, ang trahedya ng Monitor Lizard. Si Ronald Huff ay isang reptile enthusiast na nagdesisyon na mag-alaga ng monitor lizards, kilala bilang malalaking butiki na may matatalim na kuko at makamandag na kagat. Sa kanyang bahay, pinili niyang mag-alaga ng 7 sa mga ito sa kabila ng mga babala ng pamilya at kaibigan tungkol sa mga panganib. Dahil sa kawalan ng komunikasyon kay Ronald ng ilang araw, isang kapitbahay ang humiling ng welfare check mula sa lokal na autoridad. Nang dumating ang mga pulis, kinailangan nilang pilitin buksan ang pinto ng bahay ni Ronald. Sa loob, natagpuan nilang siya ay patay na at ang kanyang mga alagang monitor lizard ay kumakain na sa kanyang katawan. Ang eksenang ito ay labis na nakakagimbal at iniimbestigahan kung paano siya namatay. Natukoy na maaaring inatake siya ng isa sa mga butiki matapos siyang biglaang magkasakit. Ang insidenteng ito ay nagpaalala kung gaano kadelikado ang pag-aalaga ng mga exotic pets tulad ng monitor lizards. Ang kanilang natural na agresyon at lakas ay maaaring maging sanhi ng kapahamakan, lalo na kung hindi wasto ang pag-aalaga sa kanila.
Number 8, ang trahedya ng Wapiti. Ang wapiti, isang kakaibang hybrid na pinaghalo ng red deer at elk, ay masasabing isang bihirang hayop na gustong pag-aari ng mga wildlife enthusiasts. Isa na rito si Pat McDonald, isang Australian na nagpasyang alagaan ng isang wapiti sa kanyang ari-arian. Sa kabila ng kakaibang kagandahan ng hayop, hindi napagtanto ni Pat ang mga panganib na dulot ng likas na ugali ng hayop na ito. Isang araw, habang pinapakain ni Pat ang wapiti, narinig ng kanyang pamilya ang kanyang mga sigaw mula sa labas. Agad silang tumakbo sa kulungan ng hayop at nasaksihan si Pat na inaatake ng wapiti. Sa gitna ng desperasyon, sinubukang tulungan ng kanyang asawa si Pat, ngunit siya rin ay naging target ng agresyon ng hayop. Ang kanilang anak ay tumakbo upang tumawag ng pulis at ambulansya. Dumating ang mga autoridad upang itranquilize ang wapiti at iligtas ang pamilya. Ngunit sa kabila ng pagsisikap, pumanaw si Pat dahil sa matitinding pinsalang natamo. Ang trahedyang ito ay nagbigay ng babala tungkol sa mga peligro ng pag-aalaga ng mga exotic na hayop, lalo na ang mga hindi domesticated. Ang kanilang natural na agresyon ay maaaring magdala ng malaking panganib sa mga may-ari at kanilang mga pamilya. Number 7. Ang mabangis na hipo. Si Maurice Els, isang dating army major at magsasaka, ay nagkaroon ng kakaibang ugnayan sa isang batang hipo na pinangalanan niyang Humphrey. Inalagaan niya ito mula pagkabata at naniniwala siyang mayroon silang espesyal na koneksyon. Sa kabila ng mga babala mula sa mga eksperto tungkol sa agresyon ng hipo, itinuring ni Maurice na ligtas itong pet. Habang lumalaki si Humphrey, unti-unti nang lumitaw ang kanyang natural na ugali. Sa isang insidente, inatake nito ang pamangkin ni Maurice ngunit binaliwala niya ang babala. Iniisip na ito ay isang isolated incident. Gayunpaman, noong Nobyembre 2011, nang pumunta si Maurice upang tignan si Humphrey, hindi na siya bumalik. Ang kanyang pamilya ay natagpuang ang kanyang katawan sa ilog at ayon sa investigasyon, siya ay inatake ng hipo at hinila sa tubig. Bagamat hindi kinain ni Humphrey si Maurice, ang kanyang malalaking kagat at lakas ang naging dahilan ng trahedya. Ang insidenteng ito ay nagpatunay kung gaano kalubha ang panganib ng pag-aalaga ng mga hayop na tulad ng hipo, na likas na itinuturing na isa sa pinakamapanganib na hayop sa mundo. Number 6, ang trahedya ng Burmese Python. Isa sa mga pinaka nakakagimbal na kwento tungkol sa mga exotic pets ay ang insidente ni Jaren Hare at Charles Darnell sa kanilang alagang Burmese Python.
Ang Burmese python, na isa sa pinakamalalaking ahas sa mundo, ay hindi makamandag, ngunit kilala sa kakayahan nitong pumatay sa pamamagitan ng pagbibigti. Sa kanilang kaso, ang kanilang 8-foot-long albino Burmese python ay nakatakas mula sa improvised enclosure nito na tanging quilt at safety pins ang nagsisilbing takip. Noong 2009, sa kalagitnaan ng gabi, nakatakas ang python at pumasok sa kwarto ng kanilang 2 taong gulang na anak na babae. Sa hindi inaasahang trahedya, inatake ng ahas ang bata at binalot ito ng mahigpit hanggang sa tuluyang mawalan ng buhay ang bata. Kinaumagahan, natagpuan ni Darnell ang anak nilang patay, nakasama ang ahas sa loob ng kwarto. Ang insidenteng ito ay nagdulot ng legal na kaso laban sa mag-asawa dahil sa kanilang kapabayaan. Napag-alaman na ang kanilang paggamit ng droga at kakulangan ng maayos na enclosure para sa ahas ang nagresulta sa trahedya. Ang kwentong ito ay isang babala sa mga may-ari ng malalaking reptiles tungkol sa responsibilidad at panganib ng ganitong klaseng alaga. Number 5. Ang panganib ng cassowary. Ang cassowary ay itinuturing bilang pinakamapanganib na ibon sa mundo. At ang insidente ni Marvin Hajos, isang 75 taong gulang na taga-Texas, ay patunay dito. Si Marvin ay isang bihasang breeder ng exotic birds tulad ng ostriches, emus at cassowaries. Bagamat sanay na siya sa pag-aalaga ng mga ibon, hindi niya inasahan ang trahedyang mangyayari. Isang araw habang inaasikaso ni Marvin ang kanyang cassowary, siya ay nadapa. Ang biglaang kilos na ito ay nagdulot ng pagka-agresibo ng ibon na inakala siyang isang banta. Gamit ang malalakas na binti at razor sharp na kuko, inatake siya ng cassowary at nagtamo siya ng matinding sugat. Sa kabila ng kanyang pagsisikap na tumawag ng 911, hindi niya nakayanan ang bigat ng mga sugat at pumanaw habang dinadala sa ospital. Ang insidenteng ito ay nagbigay diin sa mapanganib na katangian ng cassowary at ang hindi tamang pagpapalagay na maaari silang tratuhin tulad ng domesticated na hayop. Ang kwento ni Marvin ay nagbigay babala sa lahat tungkol sa tamang pangangalaga at respeto sa kalikasan ng mga hayop. Number 4. Ang trahedya ng pug. Si Harry at Sally, dalawang alagang pug mula sa Omaha, ay simbolo ng katapatan ng mga hayop sa kanilang mga amo. Ngunit ang kwento nila ay isa ring nakalulungkot na halimbawa ng resulta ng kawalan ng suporta at pangangalaga sa mga hayop. Ang kanilang may-ari, na walang pamilya o malalapit na kaibigan, ay biglaang pumanaw sa kanyang tahanan.
Walang nakakaalam sa kanyang kalagayan hanggang sa napansin ng mga kapitbahay ang tambak na sulat sa kanyang mailbox. Pagpasok ng mga autoridad sa bahay, natuklasan nila ang katawan ng may-ari na ilang linggo nang walang buhay. Si Harry at Sally, na wala ng ibang mapagkukunan ng pagkain, ay napilitan ng kainin ang katawan ng kanilang amo upang mabuhay. Sa kabila ng trahedya, sina Harry at Sally ay nailigtas at naibigay sa Nebraska Humane Society. Ang dalawa ay kalaunan inampon ng isang mabuting pamilya mula sa Indiana na nagbigay sa kanila ng bagong tahanan. Ang kanilang kwento ay nagsisilbing paalala sa kahalagahan ng suporta sa mga hayop at regular na pag-check sa mga taong naninirahang mag-isa. Minsan, ang mga trahedya ay maiiwasan kung mayroong mas malawak na pagmamalasakit mula sa komunidad. Number 3, ang pag-atake ng grizzly bear. Si Timothy Treadwell, isang masugid na tagahanga ng grizzly bears, ay kilala sa kanyang kontrobersyal na gawain ng pamumuhay sa tabi ng mga oso sa Katmai National Park. Sa loob ng 13 taon, binisita niya ang mga oso upang pag-aralan at protektahan ang mga ito mula sa mga poachers. Ngunit noong 2003, ang kanyang pagmamahal sa mga oso ay nauwi sa isang nakakagimbal na trahedya. Habang nagkakampo si Timothy kasama ang kanyang kasintahan, inatake sila ng isang grizzly bear. Ayon sa mga ulat, maaaring nasukol sila ng oso habang sila ay nagsiset up ng kanilang kagamitan. Ang kanilang pagkawala ay napansin ni Willie Fulton, isang air taxi pilot, na pumunta sa kanilang kampo at natagpuan itong abandonado, may mga palatandaan ng malagim na atake. Nang dumating ang mga autoridad, kinailangan nilang tranquilize ang mga oso upang maimbestigahan ang lugar. Ang katawan nina Timothy at ng kanyang kasintahan ay natagpuan sa loob ng kampo. Ang insidente ay bahagyang naitala gamit ang kamera ni Timothy, bagamat ang video ay masyadong nakakagimbal upang ipalabas. Ang kwentong ito ay nagbibigay diin sa delikado ngunit kahanga-hangang relasyon sa pagitan ng tao at ng kalikasan, at nagpaalala na ang mga ligaw na hayop ay dapat tratuhin ng may respeto at pag-iingat. Number 2, ang panganib ng mountain lion. Ang mountain lion, kilala rin bilang cougar o puma, ay isang makapangyarihang predator na kadalasang kinatatakutan sa kagubatan. Gayunpaman, sa Texas, pinahihintulutan ng batas ang pag-aalaga ng ganitong hayop basta't may kaukulang permit. Isa sa mga nagdesisyong mag-alaga nito ay si Amber Michelle Couch, ngunit ang kanyang kapabayaan ay nauwi sa trahedya. Sa kabila ng paalala ng mga kaibigan at autoridad, nabigo si Amber na sundin ang tamang regulasyon para sa pangangalaga ng kanyang mountain lion. Ang hayop ay hindi nabigyan ng tamang bakuna at nakatira sa isang masikip na kulungan, dahilan ng pagiging iritable nito.
Ang trahedya ay naganap nang ang pamangkin ni Amber, isang batang lalaki, ay napalapit sa kulungan ng hayop. Sa hindi inaasahang pagkakataon, inatake ng mountain lion ang bata at nagtamo siya ng matinding sugat sa mukha. Sa kabutihang palad, nakaligtas ang bata ngunit kinailangan ng matagalang gamutan sa ospital. Ang insidente ay nagdulot ng agarang aksyon mula sa mga autoridad. Ang mountain lion ay kinumpiska at kalaunan ay euthanized upang masiguro ang kaligtasan ng iba. Si Amber ay pinagkaitan ng karapatang mag-alaga ng hayop, maliban kung mapatunayan niya ang tamang kakayahan at pagsunod sa batas. Ang kwento ni Amber ay nagbigay ng aral tungkol sa panganib ng pag-aalaga ng mababangis na hayop, lalo na kung hindi sapat ang kaalaman at responsibilidad. Number 1. Black Widow Spider. Si Mark Vogel, isang 30 anyos na taga-Germany, ay may kakaibang hilig sa mga insekto at arachnids. Nakaipon siya ng higit sa 200 nilalang, kabilang na ang ilan sa mga pinakadelikado sa mundo, tulad ng Black Widow Spider na kilala sa matapang nitong lason. Sa kabila ng kanyang pagkahumaling sa mga alaga, ang kanyang kwento ay nauwi sa isang trahedya. Isang araw, natuklaw si Mark ng isa sa kanyang mga Black Widow Spider. Sa kasamaang palad, siya ay nag-iisa sa bahay at walang paraan para humingi ng tulong. Ang lason ng Black Widow ay mabilis na kumalat sa kanyang katawan at hindi siya nakaligtas. Makalipas ang ilang buwan, napansin ng kanyang mga kapitbahay na hindi siya lumalabas, kaya tumawag sila ng pulis upang suriin ang kanyang kalagayan. Pagdating ng mga autoridad, kanilang natagpuan ang bangkay ni Mark na natatakpan ng kanyang mga alaga, kabilang na ang mga spider na nagiging dahilan ng kanyang pagkamatay. Ang insidenteng ito ay nagpapaalala kung gaano kahalaga ang responsibilidad at kaalaman sa pag-aalaga ng mga mapanganib na hayop. Sa kabila ng pagkahumaling sa kakaibang mundo ng mga arachnids, ang ganitong klaseng alaga ay may likas na panganib na hindi dapat balewalain.